O, so ito po ang latest update po natin diyan sa storya ng S M N I sa Kongreso. Uh, the House Committee on Legislative Franchises has adopted House Resolution number one four nine nine urging the N T C to suspend the operations of S M N I. O parang dati lang, no? Yung sa N T C, sa A B S C B N, no? Parang ganun lang din. Okay? During Monday's panel hearing, Isabela Representative uh, Faust- Faustino Dy moved to adopt the amended version of uh, H R number one four nine nine, originally authored by P B A uh, Party List Representative Margarita Nograles. Nograles. So, sinekundahan ito ni uh, uh, Representative Gus Tambunting, Committee Chairperson. Uh, na-approve din yung motion. At yun na nga po, at mukhang malamang sa malamang, malamang sa alamang ay uh, the N T C will move to close the television operations nito pong S M N I. Eh, yung kanilang prangkisa, mukhang doon na papunta din. Eventually, baka po makansela. Okay? So, ayan. Um, aside from that, uh, meron din pong update. Uh, in-interview kanina si uh, Chair Gus Tambunting. Naka, nakausap daw niya itong si Ka Eric tsaka si Lorraine Badoy sa kanilang detention. At nagbigay daw ng pangalan. Okay, nagbigay ng pangalan kung sino yung source, lalaki daw. Kung sino yung source ng one point eight billion na yun yung kanyang patanong daw na binalita sa kanyang programa. At isang malaking issue po dito kasi yung one point eight billion inamin na hindi naman pala totoo, wala naman palang ganung expenses si Speaker Martin Romualdez. O pero po sinabi na daw yung pangalan. So ang tanong na lang kung ano ang aksyon na gagawin ng Kongreso po dito doon sa pangalan na binigay ni Ka Eric. Okay, so hindi ko din sure kung dahil binigay na niya yon yung pangalan, kung sila po ba ay uh, uh, papakawalan na sa detention at uh, pwede bang itigil na yung kanilang intermittent fasting. <laughs> Hindi, joke lang. Yung kanilang uh, hunger strike. Hunger strike yon, hindi intermittent fasting kayo talaga. Uh, yung kanilang hunger strike. So malalaman po natin siguro within uh, the next uh, hours or the next few days. Okay, so um, at the same time, si uh, Tatay, Tatay Harry Roque ay uh, pumunta sa Supreme Court uh, to file a petition for a writ of habeas corpus para po sa, yun nga, kay Ka Eric at kay Lorraine Badoy. Um, para po, sabi niya dito, Uh, hindi lang po si Badoy at Ka Eric ang dumudulog ngayon sa Korte Suprema, kung hindi ang lahat po ng mamamayang Pilipino na nagbibigay importansya sa malayang pamamahayag, malayang pananalita at demokrasya dito sa ating bansa. Ayun, which is, uh, naalala ko na naman yung A B S C B N, ewan ko ba kung bakit. O, pero anyway, <laughs> ayun po, nasa Supreme Court si Tatay Harry. Uh, of course, dinedepensahan niya itong dalawa. Sa akin ito ah, Ito ang medyo na ano lang ako dun sa mga kaganapan ngayon. Yung sa, sa Facebook page ni Attorney Mark Tolentino, uh, doon po sa kanyang uh, pagdepensa sa kanyang mga kliyente. Okay? Ito nabasa ko eh. Saan ba yun? Parang ito lang ha. Kasi nagagalit sila, bakit sila kinocontempt ng, ng uh, Kongreso? 'Di ba? Bakit ba ba't nyo kami ano, didetain ganun ganyan? Sa totoo lang guys ha, itong sa mga taga S M N I, napakabastos pagdating po sa ating Kongreso. Ito pong si Attorney Mark Tolentino, hindi ko siya kilala. I, I don't know, he, he might be a nice guy for all I know. Pero po tingnan nyo naman tong kanyang F B page. S M N I, malaking tinik kay Tambaloslos kaya pilit pinapasara. Okay, so yan po, pinirepost po ni Attorney Mark Tolentino yan. Isipin mo, ikaw yung humaharap doon, abogado ka nung S M N I, tapos ikaw mismo yung bumabastos sa Kongreso. Alam naman po natin kung sino po yung pinapatunguhan niya, kung sino po yung pinaparinggan niya. Tapos nagtataka sila, bakit sila kinokontempt, bakit sila pinag-iinitan ng Kongreso. Kung siya yung makahirit sa kanyang Facebook page, buti sana kung siya po ay observer lamang o ano lamang, o uh, outside lang or ano lang, pero hindi po siya mismo yung abogado ng mga S M N I doon sa sa hearing sa franchise. Pero kung kung laitin niya at kung uh, pagsabihan niya ng uh, ng napaka walang respeto ng mga hirit sa pa- pamunuan ng Kongreso, 'di ba? Ganun-ganun na lang. Nagtataka pa sila bakit sila pinag-iinitan ng Kongreso. Eh kung ako din po ang nasa Kongreso, abogado ka, humaharap ka dito sa Kongreso, tapos babastusin mo yung speaker namin, babastusin mo yung proseso, babastusin mo yung sa mga Facebook post mo. Ang galang-galang mo pag nandito ka sa ano, 'di ba? Pero pag pag post mo sa Facebook mo, 'di ba? Eh siya, baka iba yung tinutukoy niya dito, Tambaloslos, pero alam naman po natin, wag na tayo magbolahan, 'di ba? Kung sino po yung tinutukoy niya. 'Di ba? Sa akin lang, konting preno lang kasi hindi niya alam, baka nakakasama siya doon sa sa sitwasyon ng kanyang mga kliyente. 'Di ba? Pag, pag isipin mo, kaysa maawa ako doon sa kliyente mo, yung abogado ang, ang bastos, uh, dinidisrespect ako sa ano, sa Facebook page niya. 'Di ba? Kaysa maawa ako sa kliyente mo, tutuluyan ko yung kliyente mo. Wag, wag naman ganoon, wag naman ganoon sana. 'Di ba? Uh, lalo na kung ikaw yung nandoon mismo. Konting respeto naman sa ating Kongreso, sa ating gobyerno. 'Di ba? Uh, ganyan naman ang ang birada ng mga kababayan nating D D S nung panahon ni Pangulong Duterte sa mga Makaleni. Ako din, I agree with them. Na huwag naman kayong bastos, mga mga dilawan. Huwag naman kayong ano sa gobyerno, sumuporta kayo sa gobyerno, huwag niyong ah, bastusin porket hindi nyo, hindi nyo hawak yung gobyerno. At ganun lang din yung aking ano, aking tingin dito. Okay? So, yun guys, yan po ang latest po dito. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye.